So, what's up mga ka-Ladies Choice? Meron lang akong shoutout sa mga buyer natin na yung palaging wala sa bahay nila tapos dumadating yung parcel, walang iniwang pambayad. Yung palagi na lang ganun yung nangyayari. Marami dyan sa buyer natin ganyan yung nangyayari. Gusto ko lang sabihin na sana maging responsable lang tayo, mag-iwan tayo palagi ng pambayad. Kahit malayo pa yung parcel, mag-iwan tayo kasi biglang dadating yon, biglang pumunta yung rider para may maaasahan na may magbabayad doon kasi hindi naman ata palagi may mag-aabono sa bahay nyo. Para iwas po tayo sa cancel, tapos iwas po abala sa rider kasi hindi naman kami sa nagre-reklamo eh. Yung sa amin lang, yung talagang mag-iwan lang ng pagbayad para wala tayong reason na pwedeng i-cancel natin yung parcel. Kasi marami dyan, lalo na sa mga buyer na mahilig mag-order lang tapos yung sasabihin, ay kala ko dadating pa ng ano yan, ganito, ganito. Hindi nag-iwan ng pambayad. Kahit malayo pa po, mag-iwan po tayo ng pambayad para pag dumating yung parcel, siyempre, nandun na nga, may magbabayad sa atin, hindi po maabala yung rider. Hindi naman po sa nagrereklamo kasi siyempre, maaraw, umuulan kami nagdi-deliver tapos ganyan lang yung mangyayari, siyempre, mababad trip yung rider. Ganun talaga kami mga rider na ano, medyo naiinis din. Lang sa mga buyer na ano, ito hindi ako sa nagreklamo kasi trabaho namin to eh. Kasi ang problema lang dyan eh, yun lang nagkakatalo sa ano, yung pambayad lang. Karamihan kasi mas maganda pang pakinggan na lang yung cancel kasi di na kami babalik eh. Kaysa sa bukas na lang, bukas na lang, bukas na lang. Ba, araw-araw ganun ang nangyayari sa parcel mo. Mag-iwan ka na lang ng pambayad kahit malayo pa para pag dumating, may magre-receive. Hindi naman pwedeng palaging may mag-aabono sa inyo, di ba? So yun lang yung gagawin. Maging responsable lang palagi sa mga order nyo, mag-iwan ng pambayad para iwas reklamo. Yung nakaka-cancel na biglaan lang cancel kahit first attempt lang. Nagtitext kami palagi kasi kung di naman po yan makakancel kung walang proof eh. Palagi kami nagtitext. Yung problema lang dyan eh, sasabihin nyo kasi may trabaho ko, busy ako. Pag magtawag yung rider, sagutin nyo. Sagutin nyo, hindi naman kami tumatagal sa usapan eh. Ang gusto lang namin malaman kung ano talaga ang gagawin sa parcel mo. Kung kukunin mo o i-reject mo, kasi baka i-reject mo lang eh. Tapos yung POD ko, reschedule, o hindi babalik na naman ako bukas. So yun lang. Sagutin nyo lang yung tawag kasi parcel nyo yan. Pwede naman kayong magsabi na bukas na lang o mag-request ka na dito na lang. Pero wag mo na mga abusuhin yung rider na magre-request ka, yung pagalit ha. Yung makiusap ka lang na dito na lang, dito na lang. Pero pag ayaw ng rider, wag natin pilitin kasi doon talaga sa location namin yun ihahatid eh. Pero pag pumayag, okay tayo doon. Pero wag lang tayong maging ano, maging Sa pag-request, maging yung siya pa yung magagalit. Trabaho nyo yan, gawin nyo yan, dito nyo deliver, eh, di pwede yun. Kung saan naka-address doon lang, panood ng video na to yung mahilig mag-parcel dyan, para alam nila yung gagawin na hindi kami palagi nagka-cancel kung tama yung mga nangyayari sa bawat araw na nandito sa amin yung parcel nyo, na tumatawag kami, nagti-text kami. Kasi talagang nagti-text kami kasi yun yung proof namin na tinext ka namin na darating na yung parcel mo nga. Responsable lang sa mga parcel. Palagi mag-iwan, palagi sasagot, yun lang. So, what's up, Galleries Choice? Hanggang doon lang.